Nya ako'y tanom nga kalabo niya. Habog naman ni siya. Mm. Mm. Gusto ko gusto ko ahong putlon. Ang putlon ni para kuan. Ana pang itanom. Ang itanom ni siya. Kini kini mga habog na. Daghan ra bag mga kuan dinhi kanang gamot kuan is lamok. Mm. Kintay dagag lamok kin kagabi eh. Magkuan mo dinhi kalabo. Mm. Daghan ni kanta katambawan pod ubo. Mm. Ang gi tus, tuti- tisok diri kay sayang man pag ilabay. Mm. Makuan gali ni og maghumba mo. Swazi ninyo maghumba mo di ba arang humuta. Humot jud ni kaadyo. Mm. -mm. Ang gitanom. Kini ang gi kuan nga juta abono jud ni pinalit pa ni ng abono ha. Mm, binili ko to yung abono na to. Mm, di ba? Mm. Mm, mm, mm. Tingnan mo yung kamay ko. Mm. Hindi ako maarte sa pagtatanim. Iwan ko sa iba dyan. Kahit dalaga pa ako, hindi ako mahihiya sa sarili ko na magtanim. Masaya akong magtanim. Kalabo. Mm. Diba? Hmm, nagbango. Bye-bye. Maraming salamat sa panonood.